Ano ang pagkakapareho ng mga larawang ito? Totoong kuha lahat sa kalawakan. Nasaan ang mga bituin? Kapag may paglulunsad ng rocket, larawan ng paglapag sa buwan, or video mula sa International Space Station, parang walang bituin sa likod. Mukha lang itong madilim. At dito nagsimula ang isa sa pinakamalalaking conspiracy theory sa kasaysayan. Para masagot kung bakit at patunayan na hindi kayo niloloko ng mga siyentipiko, kailangang alamin paano gumagana ang mga kamera sa kalawakan at ano ang totoong nakikita ng mga astronaut doon.
Ito'y isang di masukat na kaitiman na parang may tekstura na parang pwede mong ipasok ang kamay mo.
Ang langit ay malalim na itim.
Noong Pebrero 7, 1984, limang astronaut ang sakay ng Challenger Space Shuttle at handang gumawa ng kasaysayan. Gawain nila ang magsagawa ng unang spacewalk na walang tali sa kasaysayan. Sa bawat spacewalk bago ito, ang mga astronaut ay nakakabit sa spacecraft gamit ang safety line. Pero hindi ngayon. Pumasok si Bruce McCandless, ang astronaut, sa cargo bay na suot ang kanyang jetpack at habang siya ay lumalabas, sinabi niya, "Maaaring isang maliit na hakbang lang ito para kay Neil, pero napakalaking talon naman ito para sa akin." Kinuha ni Robert Gibson, ang piloto ng flight, ang Hasselblad camera sa loob ng sasakyan, inayos ang exposure, at kinunan ang larawang ito. Isa sa mga pinakasikat na larawan na kuha sa kalawakan. Malaya siyang lumutang palayo. Pero napansin mo ba ang kakaiba? Nasaan ang mga bituin? Hindi kasalanan ng kamera yon. Iniulat mismo ng mga astronaut na habang sila ay nasa orbit, ang langit ay mukhang malalim, may tekstura, at parang tinta na itim ang kulay. Para maintindihan kung bakit walang bituin sa mga larawan o video mula sa kalawakan, dapat muna nating malaman paano gumagana ang exposure ng kamera. At sa totoo lang, madali lang itong maintindihan. Lahat ng kamera ay may tinatawag na shutter speed. Ito ay kung gaano katagal nananatiling bukas ang shutter ng kamera na nagpapahintulot sa liwanag na tumama sa sensor at makuha ito. Siyempre, kapag mas maraming liwanag ang nakukuha ng sensor, mas maliwanag ang lalabas na larawan. Naranasan mo na ito kapag ginagamit mo ang kamera ng iyong telepono at madali mo lang naa-adjust ang liwanag ng ganito. Ngayon, sa lahat ng mga larawang at bidyong ito, ang paksa ay hindi ang mga bituin sa likuran. Ang focus ay nasa mga bagay sa unahan, maging ito man ay ang mga astronaut, ang daigdig, o kahit ang sasakyang pangkalawakan. Maayos ang pagkaka-expose nila lahat. Pero ang mga bagay na ito sa unahan ay mas maliwanag lang talaga kaysa sa mga bituin sa likuran dahil sila ay nabababad sa parehong dami ng sikat ng araw na nararanasan natin dito sa daigdig tuwing araw. Imposibleng ma-expose ng tama ang parehong astronaut sa harap at bituin sa likod sa iisang larawan. Isa sa kanila ay kailangang maging overexposed o underexposed. Ito mismo ang dahilan kung bakit hindi natin kadalasang nakikita ang mga bituin sa mga larawang kuha sa kalawakan. Hindi ito isang malaking sabwatan. Ang pinakamaganda rito, kung isasaalang-alang mo ito ng maaga, maaari mong planuhin at makakuha ng magagandang larawan at video ng mga bituin sa kalawakan.
Pero may tanong pang hindi nasasagot. Bakit hindi nakikita ng astronaut ang mga bituin sa kalawakan gamit ang kanilang mata?
Ang langit ay napakaitim.
Ito ay isang di masukat na kaitiman, parang pwede mong pasukin ng kamay ang tekstura.
Hindi namin nakikita ang mga bituin mula sa ibabaw o maliwanag na bahagi ng buwan gamit lang ang mata, maliban kung gagamit ng optika.
Hindi ko maalala nung panahon na kinukunan namin ng litrato ang sonar corona kung anong mga bituin ang nakita namin.
Hindi ko maalala na may nakita akong kahit ano.
Nangyayari ito dahil ang ating mga mata ay parang maliliit na kamera. Ina-adjust nila exposure sa natural na paraan gamit ang pagpapalawak ng pupil. Kapag nasa maliwanag na lugar tulad ng tabing dagat sa araw o ilalim ng buwan, sumisikip ang pupil para harangan ang liwanag na pumapasok. Kapag nasa madilim na lugar ka tulad ng kwarto mo sa gabi o sa kalawakan, lumalaki ang pupil mo para makapasok ang mas maraming liwanag. At yan ang dahilan kung bakit ang mga astronaut sa International Space Station o yung mga bumisita sa buwan noong Apollo missions ay nag-ulat na hindi nila makita ang mga bituin sa langit gamit ang kanilang mga mata dahil naka-adjust ang kanilang mga mata sa maliwanag na reflektibong ibabaw ng buwan. Habang nagre-research ako para sa video na ito, nakita ko ang maraming nakakatawang bloopers ng mga astronaut sa buwan na natutumba, kaya kailangan ko talagang ipakita sa inyo. Ngayon, ang tanging lugar kung saan nakita ng mga astronaut ng Apollo ang mga bituin habang nasa buwan sila ay dito lang talaga sa anino ng lunar lander. Kung magtatagal sila sa anino at masasanay ang mata sa dilim, unti-unting lilitaw ang kalawakan. Naisip ko, ano nga kaya ang makikita ng mga astronaut gamit ang sarili nilang mata kapag bumalik tayo sa buwan sa mga susunod na taon? Lalo na't sa mas madilim na timog bahagi sila maglalanding. Kamakailan bumisita ako sa training facility ng European Space Agency kung saan nag-moonwalk simulation ako at tinanong kung ano ang itsura ng mga bituin mula sa timog ng buwan. Totoo ba ang nakikita natin tungkol sa itsura ng langit?
Oo.
Oo, kaya aasahan mong mas marami kang makikitang bituin, di ba? Pero sa totoo lang, dahil sa liwanag ng paligid mula sa araw, hindi mo talaga makikita ang mga bituin.
Kaya, kapag naglakbay ang mga astronaut ng Artemis sa timog na poste ng buwan sa mga darating na taon, makikita pa rin nila ang madilim na langit. Pero kung magtatagal sila sa madidilim na bunganga ng buwan, tiyak na makikita nila ang kabuuan ng universo na walang sagabal na polusyon ng ilaw at atmosfera. Sige, at isa pang bagay. Kamakailan ay sobrang nagustuhan ko ang mga magagandang long exposure na astrophotography na larawan mula sa astronaut na si Don Pettit. Si Don ay kasalukuyang nasa International Space Station ngayon at sa mga susunod na linggo, tatawag ako ng live sa International Space Station para makipag-usap kay Don tungkol sa buhay sa kalawakan bilang isang astronaut. Kung may tanong kayo na gusto ninyong ipatanong ko kay Don o sa iba pang astronaut sa International Space Station, i-comment lang sa ibaba. Kapag maganda ang tanong mo, literal kong itatanong ito sa mga astronaut sa kalawakan ngayon. Kapag may nagsabing hindi mo makikita ang mga bituin sa kalawakan at sabwatan nito, ipakita mo lang sa kanila ang video na ito.